Ipagpapatuloy ng mga otoridad ngayong araw ng paghalughog sa mga gusali sa loob ng POGO Compound sa Porac, Pampanga. Si Noel Talacay sa detalye live. Noel?
Audrey, tama ka dyan. Magpapatuloy nga ngayong araw ang paghalughog ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at ang PNP-CIDG sa paghalughog nga dito sa mga gusali dito sa isang POGO Compound dito sa Porac, Pampanga. At kung makikita mo sa aking likuran, Audrey, nakakordon itong main gate ng compound pero ang buong paligid ng compound ay nabantay sarado din ng mga pulis. Pero sa unang dalawang araw ng paghalughog ng mga gusali dito, nakuha ang mga daang-daang computers at napakaraming SIM cards. Hinala ng mga otoridad, ginagamit nila ito pang scam.
May mga indicators tayong nakita na pwede nating sabihin sa ngayon na itong illegal POGO hub na ito ay involved sa scamming activities. So once pag sinabi mong scamming activities, ito yung mga love scam, mga loan scam, ito yung mga cryptocurrency scams.
Audrey, may nakuha rin mga scripts na nakasulat sa Chinese character. Posible din daw, ayon sa kay Cruz, na posible daw ito na ginagamit ng mga POGO workers pambiktima sa ibang bansa.
Mga nakita rin kami mga manuals na nakasulat sa Chinese characters. And ibig sabihin nun, pag nakasulat yan sa Chinese characters, ang niloloko nila eh hindi mga locals but mostly mga international. Specifically yung mga Chinese o Mandarin speaking countries like China, Taiwan, Hong Kong, Singapore.
Na-rescue rin ang ilang mga aso na nakakulong pa sa mga animal cage. Naiwan din ang mga sasakyan na posibleng umano'y pagmamayari ng mga boss ng POGO. Nadiskubre rin ang isang hinihinalang torture room.
Meron po tayong nakita mga rooms kung saan nakita po natin yung mga baseball bats, mga steel sticks na ginagamit pong pamalo ayon dun sa ating mga na-rescue na mga POGO workers dito na naging biktima ng torture.
Audrey, ayon kay Cruz, ito ay mas malawak pa kumpara doon sa POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Dahil ito ay katunayan, Audrey, sa loob nito ay may nakatayong hotel at mayroong mga establishments tulad ng salon, spa, medical clinic para ma-feel or maramdaman ng kanilang mga workers na hindi sila nakakulong o biktima sila ng human trafficking. At antabayanan mamaya, Audrey, kung ano pa ang madidiskubre doon sa natitirang mga gusali. Nasa 41 buildings pa ang susuyurin ng PAOCC at PNP-CIDG ngayong araw. Audrey?
Maraming salamat, Noel Talacay.